Hello mga kapigi, kamusta po kayong lahat dyan? Uh, ngayong araw, ibibenta na po namin itong mga alaga namin na nine heads. So malalaman nyo na po mamaya kung magkano po ang aming tinubo dito, kung lugi nga ba kami sa aming pag-aalaga dito. So sila ngayon ay nasa three months and one week old and three days na po. So bibenta na po namin sila. So di po sila masyadong nakakain ng finisher kasi ibibenta na po talaga namin kasi pag paabutin pa po namin ito ng sa susunod na linggo, iba kayong live weight ay nasa one eighty na lang. Dahil sa ngayon ay one ninety-five pa. So yung nakaraang linggo ay two hundred five pa yung ano, live weight. Uh, nitong linggo lang masyadong malaki yung binaba. Nasa one ninety-five na lang. So ten pesos din po yung binaba sa live weight. At saka sa susunod na linggo pa, papaabutin itong mga alaga natin. Baka lugi na talaga tayo doon. Malalaman nyo na po kung magkano yung ating tinubo dito or lugi nga ba kami sa pag-aalaga ng baboy. So before tayo magbenta ng live weight, pinapasting po muna ito. Yun, di sila pinapakain ng tanghali or agahan pag kinuha na sila or kinilo na sila. Yan po yung patakaran dito sa ating ano, uh, live weight. Pag sila po ay pinapakain or nakakain, uh, babawas po sila ng least three or three kilos po yung ibabawas nila pag malalaman po nila na pinakain natin yung mga alaga namin. So hindi namin po sila pinakain pag bininta na para wala pong list three. Sa live weight naman po ay one ninety-five po yung eighty up or eighty kilos pataas. Pag bumaba po yung kilo ng ating mga alaga sa seventy, ay yung kilo na lang po ng live weight ay nasa one ninety. Uh, tinatawag po yan na bracket pag yung mga alaga natin na hindi pumasa sa eighty kilos pataas, bababa talaga yung live weight. Ganyan po dito sa aming probinsya sa Negros Occidental. So sa inyo po ay mag-comment lang kung ilang kilo or magkano yung live weight sa inyong lugar. Paki-comment lang po. Sa pagbenta po ng aming mga alaga, wala po kami dito kasi nasa trabaho po kami. Kaya yung naiwan na lang dito ay, ay yung kapatid ng aking partner na si Nang Gingging. Siya po nag-alaga dito sa aming mga alagang baboy pag wala kami. At malalaman nyo rin mamaya kung magkano yung hatian namin or ang ibibigay namin sa nag-aalaga. So Yun lang po. Ito na nga, kinilo na po yung mga alaga namin. Uh, yung iba po ay nasa seventy up lang. Yun po, nasa seventy kilos pataas yung iba. Yung six heads, umabot lang ng seventy kilos. Pero yung dalawa po ay nakaabot po ng eighty kilos pataas. Uh, ito po yung pinakamalaki, nasa eighty-eight kilos po. Uh, yung isa naman ay nasa eighty-four kilos. Hello po sa inyong lahat. Ito na po yung total na ating nagastos at saka tinubo. So ayan na po lahat. So iisahin po natin lahat yan. Yung gamit namin na feeds ay Ultra Pack. At saka yung bili natin sa piglets na ten heads ay nagkakahalaga po ng forty thousand. At sa pre-starter po ay nakaubos sila ng anim na sako, kaya nagkakahalaga po ng total price eight thousand ten pesos. Dito naman tayo sa starter feeds ay nakaubos sila ng fifteen na sakong feeds at saka nagkakahalaga po ng total price na thirty thousand pesos. At dito naman tayo sa grower, nakaubos sila ng nine sacks na sakong feeds at total price po ay sixteen thousand nine hundred sixty-five pesos po. Dito naman po tayo sa finisher ay nakaubos sila ng tatlong sakong feeds, nagkakahalaga po ng total price ay nasa five thousand four hundred pesos. So yung total feeds na ating nagastos ay nasa sixty thousand three hundred seventy pesos at saka yung total bags na kanilang naubos ay nasa thirty-three bags po or thirty-three sacks yung naubos nila. So kung susumahin po natin lahat or i-add po natin lahat pati expenses na three thousand, uh, ito po, piglets forty thousand at saka feeds sixty thousand and others expenses like bills at saka pamasahe sa feeds at tubig ay nasa three thousand. So yung total expenses po natin ay nasa one hundred three thousand three hundred seventy. At dito naman tayo, yung kita natin sa ating nine heads na baboy ay nasa one hundred thirty thousand six hundred pesos. Yung nine heads po yan. Kasi yung ano, uh, live weight dito ay nasa one ninety-five na lang. So nung nakaraang buwan ay nasa two hundred five pa. So i-minus natin yung ating expenses sa mga piglets sa feeds na one hundred three thousand three hundred seventy at saka sa kinita natin na one hundred thirty thousand six hundred pesos ay yung naiwan na lang sa atin ay nasa twenty-seven thousand two hundred thirty.
At i-add natin yung isang baboy na binili nat-, binili sa atin nung nakaraang buwan na two months pa lang na eight thousand. I-add natin yung total na income talaga natin na tinubo ay nasa thirty-five thousand two hundred thirty. Yan po ang ating tinubo. At siya, at saka bibigyan pa po natin yung nag-alaga ng one thousand per head. Dahil ten heads po yun, uh, bibigyan natin siya ng ano, ng ten thousand pesos. So ito na, minus natin. Yung naiwan na ating tinubo talaga ito, twenty-five thousand two hundred thirty. Yan lang po yung tinubo natin sa ating pag-aalaga ng baboy. Kung i-minus pa po natin yung pagpagawa ng kulungan, nasa thirty thousand plus. Uh, lugi talaga kami ngayon sa pag-aalaga ng baboy. So babawi na lang kami next year kasi ganun talaga sa pagnenegosyo, minsan panalo, minsan talo. Pero wag lang tayong sumuko, patuloy lang natin kung anong gusto natin. At saka yung pera natin, wag natin itatago sa bangko. Kung kinakailangan, i-negosyo natin para tumubo. Kasi kung itatago lang natin sa bangko, sila yung kikita, sila yung makikinabang sa ating pera. Kaya dito sa, kung inenegosyo natin, meron pa tayong matutulungan na tao, uh, meron tayong bibigyan na pera, at saka kung suswertihin sa pagnenegosyo, lalago po yung ating pera. So ganyan talaga yung sa pagnenegosyo. So maraming salamat po sa inyong panonood. So salamat din po sa nag-alaga sa aming mga baboy, kay Nang Gingging. At saka yung sa partner ko, salamat din sa pagsuporta na sa pag-aalaga. So maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po tayo. Uh, sana po ay meron pa kayong nakuha na idea dito. Yan po. So see you na lang po ulit sa next vlog natin.